Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, Kaagapay! Welcome sa Reflections. Ako si Jo Cabrera Alabastro. Alam natin ang pakiramdam ng inuutusan. Itinutulak ka sa mga bagay na either gusto mo rin namang gawin pero hindi pa ngayon. Kaya lang dahil nautusan ka, ay kailangan mong gawin. Para kasing ang utos ay halos katumbas ng now na. Ginto ang disiplinang iniiwan nito at ang ultimate benefit pa nga ng pagsunod sa utos ng Diyos ay ang reward na buhay na walang hanggan. Lifetime Achievement Award mo yan. Our today's reflection is focused on John five, kung paanong sinabi ni Jesus sa isang lalaki na kumilos ka na, now na, at ang kwento ng magandang lifetime impact nito. Dito lang yan sa Reflections. Sa John five verses one to nine, ito ay mula sa New Testament Pinoy version. Pagkatapos, pumunta si He- Pagkatapos, pumunta si Jesus sa Jerusalem para umattend sa isa pang piyesta ng mga Jews. May isang pool sa Jerusalem na tinatawag na Bethzatha. Malapit yon sa Sheep Gate at may limang entrance. Nakahiga sa mga entrance ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralyzed. Naghihintay silang gumalaw ang tubig kasi may time na may bumababang angel ng Panginoon at pinapagalaw ang tubig. Gumagaling ang may sakit na mauunang makapunta sa tubig, kahit ano pa ang sakit niya. Sa verse five, may isang lalaki doon na thirty years nang may sakit. Nakita ni Jesus ang lalaki at alam niyang matagal na itong may sakit. Tinanong ni Jesus ang lalaki, "Gusto mo bang gumaling?" Sumagot ang may sakit, "Sir, wala pong magdadala sa akin sa tubig pag gumalaw na to. Papunta pa lang ako, may nauuna na sa akin." Sinabi ni Jesus, "Tumayo ka, kunin mo ang higaan mo at lumakad ka." Sa verse nine, gumaling agad ang lalaki, kinuha ang higaan niya at naglakad.
Ang tinutukoy na lugar sa Bible ay Bethzatha o sa ibang translation ay Bethesda. Dun sa lugar na yan, merong malaking pool kung saan yung tubig ay parang miraculous. Mula yon sa spring, tapos may mga panahon na biglang nagsispike at tumataas at bumababa yung tubig na parang biglang nagfa-fountain na lalabas doon sa pool. Kaya sa John five, tinukoy na maraming tao ang nandun, parang piyesta pa nga. At once na mag-spike yung tubig pataas, mag-uunahan lahat ng makakasalok o mababasa ng miraculous water. At kapag gumalaw yung tubig, gumagaling ang lahat ng may sakit na mauunang makakapunta roon sa tubig. Kahit ano pa ang sakit niya. So you could just imagine na gabi pa lang, mahaba na ang pila, marami ng tao, at inaabangan ito. At isa doon sa mga nakaabang ay yung may sakit o paralyzed sa gilid ng pool. At may sakit siya for over thirty years. At ang pagkakadescribe nga sa kanya sa Bible ay mahina na at hindi makatayo dahil sa karamdaman. At nung dumating nga si Jesus sa crowd ng mga paralyzed, mga bulag, may mga sakit, sa gitna ng mga taong naghihintay sa tubig, out of that crowd, Jesus picked that man. At ang lalaki nga ay thirty-eight years nang paralyzed. Sa haba ng taon na meron siyang sakit, yung situation niya, no, thirty-eight years na siya na larawan ng kawalan ng pag-asa. Ano pa nga ba ang pwedeng ihatid ng umaga para sa kanya, no? Kung ikaw kaagapay nakaka-relate dito, ang tagal mo na nagpe-pray para sa isang marubdob na request ng family. Maybe you're praying for healing or praying for the restoration of the relationship ninyo mag-asawa. O matagal nang magulo yung family ninyo na para bang larawan na rin kayo ng kawalan ng pag-asa. Ang sabi pa nga nung paralyzed, eh maraming nauuna sa akin. Gustong-gusto ko naman sanang gumaling. Kaya lang nauuna pang gumaling yung mga nagkasakit lang nung isang buwan o nung isang linggo. Pero dahil mabilis silang tumalon, nakasagap agad sila ng blessing. Ako, thirty-eight years na. At sa haba ng panahon na yan, posible wala nang drive yung tao na to na magpatuloy pa sa buhay. Perhaps nasanay na siya na nakahiga. Naghihintay na lang na lumipas ang araw at ang gabi.
Na-stuck ka rin ba sa ganyang situation? Ang higpit ng competition sa trabaho. Nag-uunahan yung promotion ng mga bata kasi sila yung magagaling, sila yung malalakas, sila yung mga updated sa internet or sa technology. Ako, thirty-eight years na ako sa trabaho or thirty-eight years na akong nagtatrabaho, parang wala na akong pag-asang yumaman pa o umasenso. O kaya thirty-eight years old ka na ngayon. Malamang naiisip mo, palipas na yung gilas mo, yung lakas mo, kasi nga sa dami ng competition. Lagi na lang may mas magaling, laging may mas marunong, may mas magaganda, maraming mga mas higit pa sa'yo na pinipili, lamang sa'yo. And you feel so alone. You feel so helpless. You feel like no one is helping you. O kung may tutulong pa nga, baka lalo ka lang binabagsak pababa. Ah, wala nang pag-asa yung asawa ko, mabisyo siya. Ganyan na siya habang buhay. Kahit na ilang ulit nang nagkasakit yung mga anak namin dahil sa paninigarilyo, hindi pa rin siya tumitigil. Wala nang pag-asa yung asawa ko. Mahilig sa pornography. Di na siya makakalaya dyan. Na-stuck ka na ba sa paulit-ulit na pag-aaral? Di ka makagraduate dahil yung mga circumstance na nagpipigil sa'yo para magpatuloy, eh, sunod-sunod. Na-stuck ka ba sa maling relasyon thinking na nakakapanghinayang ang haba na ng na-invest mong panahon? Ang haba na ng oras, ang haba na ng taon, ang dami ng resources, ang dami ng madadamay na tao, kaya magstay na lang. Naipit ka na ba sa paulit-ulit na cycle ng pangungutang hanggang sa hindi mo na alam kung paano i-manage ang lahat ng resources mo? Nalubog ka na sa mga pinagkakautangan mo. O hindi ka makamove forward sa mapait na karanasang dala ng pang-aapi sa'yo. O mapait na karanasan ng pang-aabuso. Mapait na karanasan ng panlalamang sa'yo. Hirap kang makapagpatawad. Lagi kang may galit sa puso. Gusto mo naman magbago pero hindi mo magawa. Gusto mo ngang bumait pero di mo rin magawa. Gusto mo rin namang makalaya sa pagkakautang, makalaya sa bondage ng kasalanan. But for some reason, naiipit ka ng pagkakataon. Ang tanong sa'yo ng Diyos ngayon, gusto mo bang gumaling?
Do you want to be healed? A simple question that requires a very simple answer. Kaagapay, gusto mo bang gumaling? Gusto mo bang magbago? Huwag mo nang gayahin yung paralyzed na ang sagot ay gusto niya pero hindi siya nabibigyan ng chance. Sadyang malupit ang tadhana, walang tumutulong sa kanya, na dalhin siya sa malahimalang pool, walang nag-a-assist. Lagi siyang inuunahan, ginugulangan. Malakas ang competition. Gusto ko naman kaya lang wala na eh, tapos na. Wala na akong pag-ibig eh. Wala na akong respeto. At iba't iba pang nakakapagod na defense mechanism. When Jesus asks questions sa New Testament, hindi ibig sabihin na wala siyang idea sa dinaraanan mo. He wants to hear from you. He wants you to talk to Him. Gusto ka niya marinig. Gusto niya malaman yung puso mo, yung state ng heart mo, mga reklamo mo sa buhay, ang mga hiling mo, ang mga lambing, maging ang iyong dalangin. When was the last time na lumapit ka sa Panginoon at nagsabi ka ng iyong sitwasyon? Sinabi mo, Lord, suko na ako. Ikaw na ang bahala sa buhay ko. The Lord is asking you the same question. Do you want to be healed? Do you want to move forward? The same God who created the heaven and earth, the heavens and earth, who instructed Moses to divide the sea para miraculously makatawid ang mga Israelita sa karagatan. The God of all the impossibles, the God who heals, the God who restores. Alam niya ang bawat mga sinasabi niya kasi siya ay Diyos. Siya ang Diyos noon, siya rin ang Diyos ngayon. Jesus still holds the power to heal. At ang tanong, gusto mo bang gumaling? Gusto mo bang gumaling mula sa karamdamang pisikal, spiritual, healing from brokenness, healing from broken relationships, healing from damaged trust, healing from sexual bondage, sexual sin, struggles with sin, financial needs, healing from bondage ng pangungutang, ng sugal, masamang bisyo, bondage ng pornography.
When we doubt ourselves, the Lord fully understands us. At ang Diyos lamang ang makakapagpuno ng kakulangan sa buhay mo na hinahanap mo sa maraming bagay. At alam ng Diyos ang pakiramdam na mag-isa. Alam ng Diyos na ang pakiramdam na mabetray, pakiramdam na hindi tinulungan, pinagkaisahan, kinansel. It takes a strong decision and determination to say yes. Manalangin tayo, kapatid. Panginoon, marami pong salamat sa pagpapaalala po sa amin to stand, take up our mat, and walk. Magkaroon po kami ng action, magkaroon po kami ng determination na gumawa ng hakbang tungo sa pagbabago. Decision to follow you, no turning back. Dalangin ko po siya na kasalukuyang nakalugmok sa pagsubok financially. Tulungan niyo po siya, bigyan niyo po siya ng karunungan kung paano po ito malalampasan. Gumamit po kayo ng mga tao na makapagbibigay sa kanya ng payo at masusuportahan siya sa kanyang pagbabayad sa utang. Mabayaran niya yung lahat ng kanyang mga pinagkakautangan. Dalangin ko rin po siya na may struggle po sa panonood ng pornographic materials, lalong nakakapagpadiin sa kanyang sexual desire. At yung kanyang palihim na kasalanan na ito ay nagdidiin or nagiging struggle na nilang mag-asawa. At kahit siya na nakikinig ngayon na marami pong mga um, struggle sa buhay, mga karamdamang pisikal, emotional, mga baggage sa buhay. At ang prompting niyo po ay tumayo na sila at uh, lumakad na nang naaayon po sa inyong kalooban. Tulungan niyo rin po siya na mag-release ng kapatawaran sa taong nakagawa sa kanya ng mabigat na kasalanan. At maisip din, Panginoon, ng tao na ito na gaya ng kanyang hindi pinapatawad, hindi rin siya karapat-dapat patawarin. Pero dahil sa inyong habag, dahil sa inyong pag-ibig, you made us all worthy of your forgiveness.
Mahirap pong magpatawad, but tulungan niyo po siya na sabihin niya sa inyo ngayon, "Yes, Lord, hahakbang po ako towards forgiveness. At tulungan niyo po ako na lumakad at bitbitin ko na yung matagal ko nang hinihigaan na galit. Bitbitin ko na yung matagal ko nang hinihigaan na self-pity. Hinihigaan na mga sama ng loob, mga naipong pag-iisip ng paghihiganti. And I lift it up to you, Lord. Ikaw po ang Diyos ng katarungan. Ikaw po ang Diyos ng pag-ibig at ng kapatawaran. Panginoon, mahirap po bilang mga tao. Mahirap na uh, i-motivate namin ang aming mga sarili upang tumayo at lumakad at gumaling. Pero sang-ayon sa inyong kapangyarihan, sang-ayon sa inyong mga salita at sa inyong mga pangako, ito po ay makapangyayari. At ito po ang aming pinanghahawakan. Ang pananampalataya namin sa inyo, Diyos ng pag-asa, Diyos ng second chances and many chances, Lord. Thank you that you never let us go. Thank you for always being with us. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your power and for your promises that enables us. Gusto namin, Panginoon, gumaling. At hinihiling po namin ito sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kaagapay, huwag mong palampasin ang napakagandang balita na ito. Ang bawat isa sa atin, parang paralyzed na nakaratay sa gilid ng pool, na paralyzed ng circumstance, ng self-pity. Pero ngayon, gusto kang tulungan ni Jesus. At ang best way para gawin ito ay magtiwala ka sa Kanya at makinig sa Kanyang instructions. And when you acknowledge that you need help, hindi mo kaya pero kaya ng Diyos. Acknowledge Jesus in your heart, and He will give you the grace, He will give you the strength and the help and the motivation to move forward. The name of Jesus Christ, the name above all names, will bring forth healing and restoration sa iyong buhay. He will heal you so that you can move forward and be able to pick up your mat and walk. Ako po si Jo Cabrera Alabastro para sa Reflections. God bless you!
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.